Okay, thank you, Ice Joy, Ice Joy, Ice Joy. Para sa lahat ng mga nakakulong. Okay. This is nakakalasing talaga. Okay yan. Para sa mga mamamaga. Para sa inyo to. Nang ikaw ay dating, nadamay iba sa damdamin. Kilos mo't mga paglalambing ang siyang lagi ay umaakit sa akin. Kahit dayain pa ang puso at isip ay hanap ka, bakit nga ba ganyan? Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kong mahal kita. Kung malaya, oo, nasa bilibid ako, Muntinlupa. Kung malaya lang ako, ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Gusto niyo parol? <laughs> Pasko na naman. Dapat may parol. Okay. Kung may isang pagkakataon na ikaw ay makapiling ko. Saan ang punta mo, Joey? Init ng aking pagmamahal ang siyang lagi ay ipadarama sa'yo. Kahit dayain pa ang puso at isip ay hanap ka, bakit nga ba ganyan? Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kong mahal kita. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako.
Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kong mahal kita. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako. Sana ay mahal mo rin ako. Oh. Okay, ayan na. May bago na tayong singer. Okay, B. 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 Okay. Ikaw na kakanta. <laughs> Kanyang kanta, kanyang introduce. Okay, step 1 ka.